Tapos yung, yung, ba, yung bahay before dito nun,
May, may ano. Ah.
Ha? Pala.
yung street nila, village ng ex ko. Kaya nagulat, nagulat nga din ako.
Small world ah. O masyado ka ng maraming nakakana sa lugar na yun.
Parang binubuo niya yung ano eh, blank map.
<laughs> Tagalog ba? Ano yung ex ko yun ng ano, ng college?
Tantos-tantos, no?
Nagmamasteral to sa geography.
Yung kilala yun ni Papa. Kilala rin ni Mama.
Ah, lahat ng jowa mo, pinapakilala mo sa parents mo?
Hindi naman.
Ay, hindi ka pala si...
Pili-pili. Lahat?
Hindi, yung mga madudumi, hindi.
<laughs> Awa ng Diyos, wala naman ng madumi.
Kasi meron siyang mga naging jowa nung malalang face niya.
Yung sinasabi niya nga, yung may putok. Ganun.
Yung ang inaggarong madumi pala ga.
Hindi lang yun. Ay, kasi ano, may mga naging jowa siya like yung cosplayer, yung addict sa sex. Ay, yung addict pala sa sex, napakilala niya pala kay mama yun.
Yun yung madumi?
Ewan ko, yun yung definition niya, naubos na daw yung lakas niya, nag-aral daw siya. Ayaw daw siya tantanan. Yung laki ng problema niya, ano.
Ang late niya lang.
No. Huwag ka nang mag-aral, mag-s na lang tayo.
Hmm. <laughs>
<laughs> Ganun.
Tum- tumatak sa akin tayo.
Bakit? Priority mo.
Tunog, tunog innocent boy si Tang eh. Kabatch niya ata yung Kuya Mike.
Ganun, ganun siya.
Taga Benigno din.
Anong kabatch ko?
Yung ex niya ngayon.
Gen Z?
Hindi ko, matanda. <laughs> Sorry.
Ay, hindi ko kabatch yun.
Pangalan nun? Yung ba? Benigno rin yun eh.
Anong pangalan?
Letter, letter C yun eh. Nickname niya kasi yun eh.
Clit.
Kabatch niya ata yun eh.
G***, kilala ko yun ah. <laughs> Sino, bakit mo nasabi yun?
Sabi eh.
Ba't kilala mo?
Tapos kabatch ko daw eh.
Kakilala mo si ano?
Classmate ko.
Talaga?
Bakit mo kilala?
Kabatch ko.
Huh?
Kabatch ko rin yun, college.
Eh, higher batch ka sa amin.
Sabi ko kasi accelerated ako. At the same time, decelerated din.
<laughs>
<laughs> So, balik taya.
Balance lang.
Oo. Uh, yung ito yung sinasabi ko sa inyo na G G, pamangkin niya, parehas talaga na ano, same energy talaga na umaga hanggang gabi gising ang po.
Oh.
Ano pinaggagawa.
Insomnia.
Parang hindi pa nakakain ng chocolate pero grabe yung active talaga sobra. Hindi ko kayang sabayan.
Pero pag napagod, lobat din agad.
Ano lang, ano lang, power nap, okay na yun, ganun.
Power na. Namimiss ko yung ganun.
Ganun yung ano nila, ganun yung energy nila.
Ah.
Oh.
Kakanan ka sa may after ng Honda.
Kakanan ako after ng Honda.
Tapat ng Petron.
Sige.
Alalay
Diba mas ano, mas gamit ni Am yung busina.
Oo.
Tapos ako, sasabihan mo ano, mahilig magbusina.
Busi.
Ah, yun yung may pumasok na Grab.
Ah, hindi dito sa pina sa three hundred meters.
After, hindi, ano lang yan, parang dive lang.
Diretso.
Watson's pa.
Ayun, ayun, ayun.
Ayun.
Yun, yun, may pula.
Yung may blue.
Sasakyan.
Ay, pula tuloy, blue.
Ayun, sundan mo yung motor na.
Dito. Bunggo ko na.
Gagi, Am.
Ah.
Dito.
Good luck.
Pasikip ng pasikip ah.
Huli ka, gago.
Good luck. <laughs> Ano yan? Dunkin' Donuts lang din yan.
Di, sanay ako sa masikip, pero wow, wow, wow.
Oh, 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 oh.
Pero yung liliko tas may island bigla, sasabi talaga ako, hindi ko alam bakit. Lakasan mo Yuri boses mo ah. Ano tsura ng bahay niyo? Ilang square meter? Anong description ng loob? Ilang bedrooms? Para, may aso ba kayo?
May aso ba kayo?
Yun lang sinagot.
May aso lang yung sinagot. Pwede mag-inom dito. Diretso lang.
Hindi sumisikip ang daanan dito.
Oh, oh.
Yun.
Uy.
Oh, oh, oh.
Ano daw?
Hanggat di daw sumisikip ang daan.
Kaya pala hindi ka matuntun, alis go ah.
Ayan, dami mong alam ah.
Dito ka pala nagtatago ah.
Tang report nyo yan ngayon.
Sa dulo kasi yung
Nandito rin ba yung parents mo?
Gagi.
Ba dito yung farm?
Dito yung farm?
Sa dulo kasi yung Impyerno Street.
<laughs>
Ayaw mo, masikip na.
Put. Kakaliwa na ako dito, hindi doon sa masikip.
Oo.
Kasi masikip din.
Hindi, dyan, oh, dyan, dyan.
Ganun din.
Kakaliwa ka dyan, oh.
Surprise, motherfucker!
Kakaliwa.
Hindi, mas malala doon.
Gago, tanga nung nag-park na to.
Saan sila?
Diretso lang.
Layuri, binabaha kayo.
Paliko nag-park eh.
G- Yuri, dito tinatapon yung mga ano eh.
Ito na, ito na yung bahay nila Yuri sa kanan.
Grabe no may ano outdoor swimming pool.
Ito na yung bahay nila Yuri sa kanan. Ayun oh.
Ayun.
Ay, yung kambal, yung kambal mo.
Ay, di laki.
G- Gago, hindi yan sila. Par
Masil-masil yun eh oh.
Diretso pa ba?
parang nag-gym, gago.
Ano? Ano?
Boses na lalaki.
Naka-loudspeaker ka pala.
Gi, palagyan.
F Y I lang.
Maluwag ako dyan.
Oo.
Oh.
Dyan lang ako maluwag ha. Sa iba hindi ako maluwag ha.
Yan.
Oh.
Dandan ka ba may ano dito?
Kanal?
Okay na.
Oh, real talk yun ah.
Kaliwa.
Gago dito. Ganda ng kulay ng Almera oh. Sarap gasgasan. <laughs>
Diretso mo na, be.
Ano yung maalog? Sa ate ba ni? Aalog kami parehas. <laughs> Ganun. Tapos sabi ni Yuri nasa expressway, ay, am yung charger.
Gago pa dito pa dito.
Gago, am.
Ah daw?
Hindi na takal. Yan, kaliwa dyan, kaliwa.
Parang Rizal.
Wala pala.
Parang Rizal am kanto.
Barangay Rizal. Parang sa inyo.
Nako, am mo. Tingnan mo oh.
Hmm, ka. Hmm.
Sakay mo na yan.
Sige.
Kuya, sumabay ka na. Hindi na yung tumatayo ka dyan.
Malayo naman dito, be.
Ay, hindi kumakaway.
Ayun na si Dad.
Kumakaway.
<laughs> Ah.
Ayun yung kambal mo.
Uh,
Ayan ang anonym.
Ikaw ka mo.
Ay, sorry, naka-ano pala.
Ga-
May gulay mo.
Yan eh.
Saan dito, Yuri?
Entrapment ba to?
Tatapat ko sa second kasi...
Ag
Di mo kilala yun.
Ay.
Ang mukha mo daw.
Saan bahay? Saan bahay nila? Saan bahay niyo dyan, Yuri? Dulo pa? Ha? Titignan ko kung pwedeng inuman eh.
May C R ba kayo?
Hindi na. Wala na nakalimutan? Wala na? Sure na yun, Yuri ah. Di na ako babalik.
Ay, sige pala.
Bago sakal. Ah, wala, wala, wala. Sige, bye-bye, bye-bye.
Thank you.